Ayan, kamotor truck, nandito tayo sa site. Ayan. Ayan, pakikita nyo ito ay PC80 na Komatsu. Ayan, na diskaril. Ayan. Pero ito, veterano naman yung operator natin dito sa site yan. Kayang-kaya yan, sisiyo niya lang yan. Sa mga ganitong mga problema, yan. Laging nadidiskaril yung unit nyo na ganito. Ibig sabihin, may tama na yung idler, either yung bushing bearing or yung recoil spring. Ayan, kaya dapat palitan o kundi ano na rin yung sprocket, parang pudpud na. Ayan, parang motor lang kung pudpud, tanggalin yung kadena. Ayan. Ang tirahan ni Brother RJ yung yan. Butete yung pangalan ng operator, pinangalanan ko ng Butete yan kasi laki yung tiyan, tapos maliit na tao. Ayan. <clears throat> Ayan, panoorin nyo kung paano niya ibabalik niyan. Ha? Sana makatulong sa inyo. Yung pala, unang step nito, natanggal sa kadena, pumasok yung idler link sa loob ng sprocket. Kaya yung unang tinanggal niya dito sa may idler sa harap. Ayan, binaklas niya muna sa may idler. Pero mas maganda kung hindi ka veterano ng ganito, kapag yung malalaki yung mga PC20 ganun pataas, mas maganda tanggalin niyo yung, labasin niyo muna yung grasa para mitulak niyo yung idler sa may adjuster. Yan. Itanggalin niyo muna yung grasa bago nyo ibalik ulit. Mas maganda na mas nauna na nilagay dito sa may sprocket. Yan, para may katulungan pag naglagay na. Yan. Yan, nilagay niya yung sa sprocket. Yan. Susunod sa may idler. Ayan. Yan, ibalik na natin sa motor pool yung backhoe. Kaya yan, tinanggal na yung sprocket. Ayan. Tapos ito yung idler. Ayan, tignan niyo yung bushing doon sa loob. Wala na. Parang bearing bushing na yun. Wala na yan. Ubus, ubus na. Ayan, kaya ibibilhan ng bago. Ayan, salamat mga ka-mototrack sa mga nanood. Sana nakatulong sa inyo. God bless.